They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. So yan oh, baha na yung sa likod namin. At inaabot, inaabot na ng baha yung loft. Ayan oh. So konti, konting-konti na lang, papasukin na ng tubig yung sa sahig ng loft ko guys. So ayan oh. Di ko alam kung ano na nangyari doon sa loob ng stockbird ko guys. Kaya pupuntahan ko sana eh. Baha guys, oh baha. Mga manok, di ko alam kung nasaan na. Dito yung iba. Ayan oh. Yari tayo na ito. Ay. Yung iba ko mga manok, nawawala. Yung mga hulo. So wait lang, tignan natin. Check natin yung stockbird. Baha na dito sa likod. Ayan, dito yung mga, ay, dito yung hulo ko. Yung dalawang hulo na lang wala. Ay, ayun. Yung isa. Buksan natin to. Para makapasok yung iba. Ayan. Yun, yung aso ko dun. Tinanggal ko na rin dun. Inabot na rin ng baha yung bahay niya, oh. Pinasok ko dun sa loob. Ay, naku po, inaabot na rin ng baha yun dito, guys. Sa loob. So, wait lang. I-open ko lang yung flashlight. So yan mga kalapatid, sinabot na rin ng baha tong loob ng stockbird ko. Tae. Ayan oh. Bahang-baha na. Buti na lang, meron mga beepers sila. Yung mga ibon ko. Dito yung isang hulo ko pala oh. So ayan. Kumukulog-kulog pa, kumikidlat-kidlat. Ito, oh, kabot na ng tubig yung ano. Ako po. Sana maging safety lang itong mga to. Itong mga ibon ko. So, oh, bambaan na dito guys. Abot na ng ano, ng tuhod. Ay, tuhod na mismo yung ano, baha. Kunin ko lang yung isang ibon ko doon. Ay, ibon. Sa manok ko dito. Para hindi mamatay yung hulo ko. Tara dito. Dali. Nandiyan ka. Hindi ka malamigan. Diyan ka lang.
Ayan mga kalapatids. Baha na dito sa likod namin, likod ng bahay. Ayan na nga. Lapit nang abutan yung loft ko. So sana tumigil na yung ulan para di na ma, di na tumaas yung baha dito sa ano, sa likod. Ay, malapit na talaga yun oh. Mga kalapatids, kita nyo naman ayun oh. Lapit na yan guys. Tuhod ko na yung baha, ay yung lalim ng tubig. Tapos ang lakas, lumalakas pa yung ulan dahil sa bagyo. Ay, sa bagyong Goring. Yung stockbird na, yung sa stockbird ko guys, sinabot na rin ng tubig. Awit. Ano? Sana tumila na yung ulan. At mamaya-maya, i-check ko ulit guys. So balikan ko na lang kay mamaya para may check pa natin mamayang gabi kung ano pa yung magiging status ng mga alaga natin, kung ilalagay ko ba sa T-box tong mga to para isi-safety first ko sila, tsaka yung mga manok. So yan, update ko na lang kay mamaya guys.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, so malakas pa rin yung ulan. Ayan o. Kita nyo? So malapit na umabot yung tubig dito sa may ano, sa hagdan na ano, sa likod ng bahay namin, at malapit na rin umabot yung tubig doon sa loob. Ayan, sa loob ng loob. Ayan o. At wala pa rin tigil tong ulan guys. So di ko alam kung anong, anong gagawin ko mamaya. Ayan, malapit na siyang tumaas guys. Ayan o. Kunti na lang. Kunti na lang, aabutin na yung lo-, ano, yung loob ng loob natin ng tubig. So grabe yung baha dito sa, sa likod guys. So sana tumila na yung ulan. Lakas ng ulan guys. Ayan o. Baha. Dito sa loob ng stockbird natin, di ko alam kung goods pa ba yung mga ibon ko dun. Pero alam ko goods yun kasi may B-perch naman sila. Pati dito sa flyers loft natin. Ang problema ko guys, dito, baka abutin tong loob ng bahay namin ng tubig. At yung mga manok.
Siyempre, sana tumigil na yung ulan. So, ayan, update ko na lang ulit kayo bukas guys. Or mamaya, kapag gising pa tayo. Uh, aantabayanan natin tong ulan na to. Sana matapos na yung ulan ni Goring. Bagyong Goring. So, ayan. Balikan ko na lang kayo mamaya at kumukulog-kulog pa. So, ayan. Ito muna yung update natin ngayon. Mamaya ulit. So, welcome back mga kalapatids. Ayan, inabot na yung loft natin ng baha. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan o. Pumasok na. Lakas pa rin ng ulan dito, kalapatids. Oh, lapit na rin itong abutan oh. Kunti na lang. Oh. Ang loft natin dun, inabot na ng baha. Eh. Grabe tong ulan na to. Naabot na guys. Naku po. Sana yun, hindi abutin. Yari. Ayan guys, ulan pa rin ng ulan. Tumataas yung tubig dito sa likod ng bahay namin. Bahang-baha na. So, time check tayo. seven fifteen pa lang ng gabi. seven fifteen pa lang ng gabi guys. Baha na. Grabe na yung baha. Di, di pa rin tumitigil tong ulan. Grabe. Ulan ng ulan. So yan guys, balikan ko na lang kayo mamaya. I-check ulit natin yung loft natin dun. Ulan kasi ng ulan kaya hindi tayo makapunta dun. Tsaka hanggang tuhod na kanina yung ano, ewan ko, ewan ko kung hanggang, hanggang saan na tong baha. Paglulusong tayo mamaya. Pag tumila yung ulan, lusong tayo, check natin mga ibon natin. So yan, balikan ko na lang kayo mamaya.
A few moments later.
So ayan, welcome back mga kalapatids. Ayan, tumila na rin. Ambon na lang guys, yung ano, yung update dito sa bagyong Uring, Goring pala. So ayan, ambon na lang siya. Ayan, oh, umuupa na rin naman unti. So tara, bisitahin natin yung mga ibon natin dun. Ayan oh. Ay, dito yung isang manok ko pala. Sa kaya yung itim? Yung isa kong hulo.
Ayan. Ayan guys, oh. Gatuhod pa rin yung ano, lalim niya guys. So ayan. Hindi ko alam kung nasan yung isa kong hulo na manok. Check natin dito. Ayan guys, oh. Kanina, umabot na dyan yung tubig guys sa loob. Ngayon, humupa na rin. Salamat naman sa Diyos at humupa. Ayan, check natin itong mga ibon natin dito. Para makasecure tayo na okay lang sila. Hindi sila mapapaano. Ayan. Wait lang, ayos ko lang tong payong. Ayan. So, ayan. So, ayan oh. Diyan na kanina yung tubig guys. Sa, sa loob na. Buti na lang humupa na. Ito yung mga ibon natin. Anong nangyari dito? Ayan oh. Sos. So, ayan, goods naman. Ay, sana hindi na umulan ng umulan. Ayan, tumila na onte. Bam, ay ano na lang, ambon na lang yung dito sa area ko, ambon na lang. Pero ayan, madilim pa rin. So, dito naman tayo sa stockboard. So, ayan guys, so. Tingnan mo yan. Mga ibon natin, ayun, buti naman di naabot. Ano lang. Ayan oh, di naabot. Ay, yan yung mga ibon natin guys. Goods naman sila. Sa stock natin. So ayan, sarado na natin. Para ano, yung ibon kaya natin dito. Wala na silang pagkain, bukas na lang. Buti pa tong isa, naka-safety tong isa oh. So ayan, goods na tayo, baka biglang bumuhos na naman yung ulan na malakas. So ayan, goods na yan guys. Ah, naka, ano na, okay naman na sila. So yung isang hulo ko na lang yung nasaan kaya yun, yung hulo. Hindi ko alam kung nasaan. So yun, so yun guys, okay naman sila. Hindi naman na umano yung ulan. Buti naman. At ayan, ito yung update. So ayan guys, update ko na lang ulit kayo bukas. So anong oras na rin? Time check tayo. Mag alas otso na. So ayan, update ko na lang kayo bukas guys kapag anong mangyayari, kung tutuloy pa ba tong ulan o titigil na. So ayan, grabe yung baha dito. Ngayon lang nagkabaha ng ganito dito. So ayan, update ko na lang kayo bukas guys. So
The next morning.
So, welcome back mga kalapatids. Good morning po sa atin lahat. Ayan, time check tayo, seven sixteen na ng umaga. So, ayan guys. Nakita nyo, hindi na siya baha. So, humupa rin. At kaninang madaling araw is tumigil na yung ulan. At eto, nagganito ulit siya. Uh, nag-ambon-ambon. So, kanina pa tong ambon na to. So, ayan. Okay naman na siguro yung mga ibon natin. At tara, i-check natin sila. So, let's go. Check natin. Ayan. Check muna natin yung ano natin dito. Breeders. Goods pa naman sila. Goods pa naman to siguro. Ah, goods naman, hindi naman sila na ano. So mamaya is magpapatuka tayo. Dito sa kabila. Mga Kuya Champ. Ayan, goods naman. So sa stock bird. Stock bird. Ayan. Ah. You know, goods na. Ayan. Patukaan na lang yung may tubig. So goods naman sila, guys. Ayan. Check natin dito sa ano, sa flyers. Yan, goods na goods sila. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayos. Wala naman masamang nangyari sa mga ibon natin. At eto, goods naman sila. Uh, ito yung update ngayon sa araw na to guys. So umupa na yung baha sa area ko. Ayan. Umupa na rin sa wakas. At ito lang yung wala naman nangyari sa mga ibon, sa mga alaga kong manok. Ayan, sa mga ibon. So, ayan, buti salamat sa Diyos at hindi niya tinuloy-tuloy yung ulan kagabi na malakas. Ayan. Hindi, hindi tumaas yung tubig. So, ayan. So, baka dito muna tatapusin tong video na to guys kasi may pupuntaan pa ako mamaya, mapapabanwa pa ako. So, ayan. So, mag-ingat po lahat at huwag po masyadong maglalabas, lalo na sa mga malalapit sa dagat, sa bundok.
Kasi ganito yung panahon, baka may mangyaring masama. So ayan, mag-ingat po ang lahat. At eto, tatapusin ko muna dito yung video na to. Ang importante is na update ko kayo sa mga nangyayari dito. At ayan, so kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.